Kumain, mga ibon. Hulihin mo na kung meron. Ano yan?
Zero.
Yee!
Dun sa wakas, ito yung nagpaparamdam pala.
So what's up mga idol? Good morning. So dito tayo ngayon. Waiting tayo sa kasama natin at aalis tayo ngayon mga idol. Mamimingwit tayo. So gamit natin ang ating motor na scooter. So ayan oh. Loaded to mga idol. Meron tayong mga dala-dala. Gagala na naman tayo sa pamingwitan. So ayun na yung kasama natin mga lods. So mga lods, tapos na agad tayo magpagas. Kasama ko hindi pa. So antayin na lang natin doon sa gilid. Yun oh. Ang bilis namang magpagas nung sa akin. Puno agad. So guys, lalarga na tayo. Pasikat na ang araw. Napakalamig ngayon. Dalawa lang kami. Pupunta kami sa dagat ngayon guys. So sana makahuli tayo. Kasama natin ang batikang mangingisda ng Taiwan. Ayan oh. So may kasama tayong ano, sanay mangisda. Guys, kakaiba yung taniman ng palay dito oh guys oh. Pinapa-rolling yung ano, ay pinapa ano, ginagawang ano, ayun oh. Anong tawag diyan? Parang iikot-ikot yung mga ano, dayami. Ang galing. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan eh. Ayun oh. Kita nyo ba? Nakarolyo. Daming ibon. Daming ibon dito ah. Malapit-lapit na ata tayo guys. Daming ibon oh. Ang haba ng tulay na to ah. Nasaan na kaya tayo? Bakbakan pa guys. Ano kaya to mga to? May okasyon sa kanila. Ang ingay. Ang ingay oh.
Babayo. Guys, ang ingay nila, nagpaputok sila. Dumating kasi kami, kaya nagpaputok sila eh. <laughs> Sabi pa, parating na ang mga batikang aktor. So guys, let's go. Biyahe pa rin tayo. Mahaba-haba pa ata. Parang nyog guys. Dami oh. Meron palang ganyan dito. Bihira ang nyog dito eh. Kaya parang kala mo nyog na eh. Ayun, meron dalawa. Kakaiba yung mga puno rito guys. Malapit na tayo sa dagat. Ayun oh. Parang mga tuyo na yung mga puno. Yung mga puno, wala na mga dahon. Tuyot na sila oh. Ba't kaya ganyan? Kakaiba itong mga kahoy dito ah. Parang nasa horror place na tayo. <laughs> Naku po. Bakit ganun? Malapit na tayo. Malapit na. Natanaw ko na yung ano, oh, yung malaking hélice. Nasa dagat na tayo mga idol. Malapit na. Hihi. Malapit lang pala dito. Kakaiba yung daan dito. So guys, stop over muna kami. Bumili ng hipon. Kunti lang. Isang hangin. Set up na tayo ang ating pamingwit. Guys, dito tayo sa spot. So, maliit lang yung gamit nating pamingwit. Sana makahuli. Let's go! Ito yung pain natin guys. Pain, mga hipon. Ayun, ayun. Malaki.
Hindi ko alam kung paano to eh. Let's go! Yes! Dito. May kuweba rito. Ay. Sumabit. Pumasok pala. Yeah! Tayo sa gilid. Baka nandun ang malaking isda. Grabe na itong lugar na to. Yan mga idol, yung kasama ko. Dalawa na kami dito. Ganda ng paligid oh. Sumabit. Kala ko huli na eh. So what's up guys? Ito na tayo doon. Ito yung paligid oh. Lakas ng hangin.
Dito lang pala, no? Dito lang pala yung daan. Ay, dyan sila, oh. Namimingwit. Galing nito, oh. Maraming design na ano. Limango. Guys, ito yung lugar. May merienda muna tayo. May mga namimingwit dito. Guys, magtatanong tayo. Sir, may nahuhuli po ba kayo dyan, sir? <laughs>
Kaya pa sa atin yan. <laughs> Yung iba, libangan na lang eh, no?
Oo. Libangan na lang nila eh. Kuha tayong tinapay. Libangan na lang nila. Sa amin, hanap buhay na to. <laughs>
Ngayon, i-vlog mo sila ngayon.
Oh, so guys, tingnan natin yung mga batikang aktor natin dito. May pakain pa sila. Nahuli kaya sila dyan?
Tignan natin. Ay, nilubog na.
Ha? Parang mababaw lang eh. Ay, maraming tahong dito. Ay, talaba rito. Ayun oh. Naalagaan. Alagaan pala to ng talaba. No? Yun guys, oh, ang daming talaba. Ayun oh. Malalaki na.
Ano? Mga Taiwanese. Ah, anuhan pala, ang daming talaba ron, no? Ayun, no, nakatalaba. Sa may mga kawayan. Alagaan pala ng talaba, no? Yung mga kawayan na yan. Kaya malinis yung talaba na kinuha natin. <laughs> Kinain natin kanina.
Dalawa nga kami, okay? Titan.
Tabi-tabi sila dito eh. Siguro may nahuhuli sila dyan. Ang galing oh. Ginawang ano, display yung talaba. Balat. Ayun, no?
Dito ako madalas makahuli, oh.
Doon, no?
Diyan. Dito ako madalas makahuli.
Doon tayo, sa kubo.
Sa kubo tayo?
Oo.
Arang ba? Arang ba? Huwag ka makawala. Ay, tangina, nakawala, pre!
Tumalon.
Ha?
Tumalon.
Nakita mo?
Ayun nandun, tumalon.
Ida, sayang.
May, akala ko yun nandun eh, may tumalon doon.
Medyo malaki yun eh.
Oh? Akala ko yun nandun, may tumalon doon eh.
Ah, putik, binaliko niya.
Oh?
Grabe hook ko, oh. Malambot.
Nabaliko?
Nahata ko na eh. Grabe naman lambot nito.
Saan? Ay, oo.
Sablay.
Maliit. Maliit yung sima. Kaya nakawala.
At least positive.
Meron, may isda dyan.
Sayang.
Wala na ba? Baka kakagat pa yun. May tumalon dun eh.
Yun na yun.
Hulihin mo na kung meron. Meron?
Oo.
Guys, positive. Nakahuli yung kasama natin. Tingnan natin. Pangalawa na yan. Ang laki, idol! Ang laki! <laughs> Ang laki, idol! Ang laki!
Bakit na makawala?
Yun nga. Uy. Sana all, meron.
Ang laki! Ang laki! Asaan? Guys, abangan natin. Uy, oo nga, meron! <laughs> Yahoo! Ayan oh. Whoop. Dahan-dahan. Hindi rin kami na zero. Yehey! Ayan na. Whoop.
Ay, baka makawala.
Baka makawala. Ang lakas ah. Parang ako pa yung excited ah.
Persahin ko na.
Ewan ko sa'yo. Languyin mo na. <laughs> Eh, ayan uy. Ay, ang laki. Uy, bangos. Bangos.
Banak.
Ano yan?
Yeah, boy! <laughs> Fish on!
<laughs> Ano yan?
Hindi na kami zero.
Yehey! Yan oh. Parang bangos.
Banak.
Tiyanak daw. Tiyanak na isda. Uy, fish on.
Grabe, fish on mga guys.
Ayan oh. Nice one. <laughs> Ayos na.
Ayos.
Pakita mo na malapit, idol. So ayan oh guys. Ang laki din.
Laki rin ah.
Oh.
Dali din sa wakas. Ito yung nagpaparamdam pala. Masarap kaya to?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam kung anong... Banak, alam ko banak to eh.
Ayan. Hihi.